Ang buwan ng Nobyembre ay idineklara bilang Traditional and Alternative Healthcare Awareness Month. Binibigyang suporta ng gobyerno ang Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare na layuning itaguyod ang mga alternatibong healthcare options para sa mga Pilipino. Kabilang sa mga isinusulong nilang halamang pangmedisina ay ang lagundi na nagbibigay lunas sa ubo at hika, bawang para sa pagpapababa ng kolesterol, at ang ampalaya naman para sa diabetes. Patuloy ang pagsasaliksik ng Philippine Institute of Traditional and Alternative Healthcare na mga tradisyonal at alternatibong gamot na hindi lang mabisa at ligtas, abot kaya rin ang mga ito.